Okay, so yun. Tiningnan uli natin sa kodiko natin kung anong block itong sumunod. Pero ito ay block 100. So sumunod na to, block 101, block 101 to, block 103. Lipat natin yung video natin para makita nyo. Block 101. Tapos block 102. Block 102. Ito, block 102 ito. Meron pa yung mga kabahayan doon, may ibang block pa yan doon sa dulo. Tapos ito ay block 103. Block 103. So meron pa mga block yan doon. Susunod naman na yun kasi medyo gumagabi na. Ito block 103 ito. Itong wala pang pintura sa harap. At makikita nyo itong crossing na to. Ayan oh. Ayan, crossing papunta doon. Crossing papunta doon sa kabila. At pag diretso nyo sa dulo na yun, nakikita nyo yung bahay na yun. Hanggang dyan na yung hangganan na niyan. And then kakaliwa ka, makikita pa ninyo yung mga kabahayan papunta doon sa dulo doon. Pero hanggang dyan na lang yung dulo niyan, hangganan nito ng NAIC View. So ito ay block 103. Yung 104 na doon sa kabila naman. Okay? Tapos ikot lang yan, papunta rito, pabalik din ho dito. O, ang gagawin naman natin, pabalik naman tayo. Hanapin naman natin to kung ano naman tong block. Itong katapat ng 103. So galing ho tayo doon sa kabila na yon, sa may crossing. Okay? Silipin uli natin muna. Okay, so itong katapat ng block 103 ay block 90. Ginamitan na natin ng mahabang <laughs> mahiwagang salamin para makita natin. <laughs> Tsaka pala. <laughs> At yun, block 90, pabalik na tayo doon. Ha? Balik naman na tayo doon sa kabila, okay? So lipat natin yung camera natin para mas makita niyo ng maayos. Basta tandaan yung katapat ng block 103, yung kabilaan nito. Ito, dito sa kabila ay block 90. Malapit na to sa pinakadulo. Ayan, yung kanto na yun, ng bahay na yan. Dulo na yan, hangganan. Wala nang ilalayo pa yan doon, bakanteng lupa na yan doon. Tapos kakaliwa ka lang, marami pa rin kabahayan doon. Okay, so yun. Lipat na natin yung video natin. Sama lang kayo ha. O ayan. Tinatahulan na naman tayo ng aso na yun. Pambihira ka, doggy. Sama kita sa video ko. Huwag ka na pumunta dito. Bahala ka dyan. Iwan na kita. So basta ito <laughs> yung Block 90. So Block 90. Ito ay Block 89. Pabalik tayo ha. Pabalik tayo dun. So 89.
Block 89. Okay? So, dami aso dun. Pambira, oh. Dami nilang aso. Oh, 89 na. 89. 89, 88. 88. So, Block 88. Ito, Block 88 ito. 88. 87 naman tong kabila na to. 87. Okay, so 87 yan, oh. Ganda rin ang lugar ng 87, oh. Wala na doon, oh, bakanteng lupa na. 87. 87 o 86. 86 itong sumunod na to. So ito yung 86. Block 86, excuse. Tapos ito ay 85. Tapos yung nasa dulo na yon, yun po yung Block 84. Kasi 85 to eh. So Block 84, solo lang. Ang kainaman dyan, eh, nasa likod nyo lang yung eskwelahan ng National High School. So ito po. So okay, yun na yung eskwelahan. At ito dito yung elementary school, dito yung high school itatayo. Dito naman sa kabila yung elementary school. At saka yung covered court. Galing, ganda. Okay, so yun. Ayun muna yung ating pagmamapping ng mga block dito sa NAIC View at medyo dumidilim na. So natapos tayo sa block 103. Susunod sa block 104 naman. So napakaganda ng layout plan, layout plan. <laughs> Plant, eh, parang halaman eh. Layout plan ng NAIC View kasi kumpletos rekados na para sa akin. So may health center, may daycare, may high school, may multipurpose hall, may police outpost. Pagkatapos, meron din pala elementary school na malapit din lang dito sa National High School. The same time, meron din covered court. Ang ganda naman. Ang ganda naman dito sa NAIC View. Kasi nandoon na lahat. So, siyempre, may palengke na rin pala. Kapag ka dito kayo tumira at naayos na lahat ng mga bahay dito sa NAIC View at napuno na ito ng mga tao itong bahay dito sa NAIC View, eh, hindi nyo na kailangan pumunta ng bayan kasi meron ng wet market din mismo dito lang. Dito sa bakante ito, malapit din sa eskwelahan.
So yun po yung isa sa masasabi kong pinakamaganda na pabahay dito sa NAIC, Cavite. Kasi dito sa NAIC View, kumpletos rekados na. May wet market, may multipurpose hall. Itong nasa likod natin, dito itatayo yon. Daycare center, police outpost, tsaka National High School. So itong lugar na to, hanggang dun, sa dulo na yon. At dito naman sa kabila, dito naman itatayo yung elementary school. So kabilaan lang. So bali apat na school building ng elementary school yung nakalagay sa mapa na ibinigay sa atin na ni Sir, the technician ng NAIC. So shout out sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. At the same time, katabi din ho niya yung covered court. No? Ang galing, napakaganda. Kaya masasabi kong ayos na. Siguro kung importanteng importante na lang yung pupuntahan mo sa bayan para bumili kung ano man yung importanteng kailangan mong bilhin sa bayan. Pero the rest, masasabi ko dito na mismo sa loob ng subdivision ng NAIC View, makikita mo na lahat. Di ba? Di ka nalalayo sa pag-aaral ng bata. So maliban na lang doon sa senior high at saka college. Pero malay nyo, baka magkaroon din ng senior high dito sa may mismong high school building. Di natin malalaman yan pagdating ng araw. Di ba? Siyempre yung college, doon na sa bayan yung kung saan yung mga university. Dahil hindi <laughs> naman na siguro pwedeng magtayo ng university dito sa NAIC View, dito sa pabahay, no? Dito sa NAIC View. Okay? So yun yung ating mapping. Nakakatuwa at marami tayong nalalaman na mga establishmento na makakagaan sa mga residente mismo dito sa na marirelocate mismo dito sa NAIC View. Kaya masasabi kong mapalad yung mga marirelocate dito sa NAIC View dahil nandito na lahat. Yung unang-una sa pag-aaral ng mga bata, and then may health center din, may daycare, hindi nyo na kailangan lumabas ng subdivision na to. Dito na mismo. So yun na lang talaga yung kailangan yung bilhin na sa bayan lang ninyo mabibili, eh, kailangan nyo pa rin bumiyahe papunta doon. Pero the rest, no, na pangangailangan ho ng isang pamilya, ng mga bata, eh, dito na mismo maipoprovide na mismo dito sa loob ng pabahay dito sa NAIC View. Okay, so yun. At marami pong salamat sa inyo sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Siyempre sa mga nanonood, sa mga nagsasubscribe, ay maraming maraming salamat po sa walang sawa pong ninyong pagsuporta sa ating YouTube channel. Sa susunod naman, Last natin yung Block 103. Yung Block 104 kasi 103 doon, bumalik na naman papunta rito <laughs> yung 104. Nandoon karamihan ginagawa yung mga bahay sa block na yon. Papunta naman doon sa kabila. Medyo paikis-ikis kasi yung pag-aano ng block, hindi talaga sunod-sunod. Kaya medyo malilito rin tayo sa pag-aano ng kahit kayo siguro kung nanonood kayo dito, medyo maguguluhan <laughs> din kayo. Kasi ako mismo na nandito actual, medyo naguguluhan din ako eh. Kayo pa kaya nasa video lang. Pero pipilitin natin na maihatid ko sa inyo ng pagkakasunod-sunod ng maayos yung mga block, no? Ng mga bahay dito sa NAIC View. So yun lang. Para sa susunod nating video, abatan nyo na lang ho. Maraming pong salamat po sa inyo.